Ano po ang sabi? Bata! Oh, andyan na pala kayo. Magandang araw sa inyo. Pasensya na ha, kasi busy ako sa pag-exercise. At may kinalaman yan sa pag-aaralan natin ngayon. Baka nagtataka kayo kung bakit pati ba naman ang exercise ay nasa Biblia? Aba, syempre, lahat ng ginagawa natin sa araw-araw ay nakasulat sa banal na kasulatan. At kasama na dyan ang pag-ehersisyo. O ano, gusto niyo na bang malaman ang sabi ng Biblia? Pwes, humanda na kayo sa pakikinig. Alam niyo ba mga friends na ang pag-ehersisyo ay mahalaga nating magawa? Kahit tayo bilang mga kids, dapat alam natin yan dahil nakatutulong ito sa ating kalusugan, lalo na at sa gaya nating nag-aaral. Maraming mga tao, lalo na ang mga kalalakihan, pati na rin ang mga kababaihan. Nagpupunta pa nga sila sa gym, kagaya nito, o sa lugar na maayos ang kanilang pag-exercise. Kumakain din sila ng masustansyang pagkain. Pero bumubuhat din sila ng mabibigat na bagay kasi kailangan ng katawan nila yon. Pero tayo mga kids, di pa natin kailangan yon. Eh, bakit ba kailangan pa nilang gawin yon? Para ba lumakas ang katawan nila? Sabi ko nga kanina, dapat sanayin natin ang sarili natin mag-exercise. Teka, kayo ba pag pumapasok kayo sa school, naglalakad ba kayo o sumasakay? Kung malapit lang din ang school nyo, aba, maglakad na lang tayo. Nakatipid ka na, nakapag-exercise ka pa. At di lang yan, pati ang pagja-jogging ay nakakatulong din yan sa ating katawan. Nai-stretch ito ang ating muscle at nagiging maayos ang pagsisirculate ng ating dugo. Pero syempre, dapat kakain din tayo ng mga prutas at gulay. Alamin naman natin sa Biblia ang sinasabi tungkol sa pag-exercise. Kawikaan 31:17, binibigkisan niya ang kanyang mga balakang ng kalakasan at nagpapalakas ng kanyang mga bisig.
Sabi ko na sa inyo eh, may batayan tayo sa Biblia. Kaya mga kids, ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-exercise na tayo. Dahil may papakinabangan tayo dito. Una, magiging masigla ang ating katawan. Ikalawa, hindi tayo magiging sakitin. At sa mga mag-aaral na katulad natin, magiging aktibo tayo sa school. Alam nyo kung bakit? Pag hindi tayo nag-exercise, magiging mahina ang ating katawan, magiging masakitin tayo, at hindi natin maiintindihan ang sinasabi ni teacher. Gusto ba ninyo yon? Siyempre, hindi, di ba? Kaya patutunayan sa atin yan ng Biblia na may pakinabang tayo sa pagsasanay ng katawan o pag-exercise. Ganito ang sabi sa unang Timoteo 4:8. Sapagkat sa pagsasanay ng katawan ay may kaunting pakinabang, ngunit ang kabanalan sa lahat ng mga bagay ay pinakikinabangan na may pangako sa buhay na ito at sa darating. Okay dyan, kumbinsido na ba kayo? At sa aming mga magulang, mag-exercise din po kayo ha, dahil kailangan niyo po yon. Okay mga friends, umpisahan na natin ang pag-exercise para tayo ay strong, healthy at smart. Okay ba yon? Muli, hanggang sa susunod nating pagkikita, ako po si Jaybel at sana nadagdagan na naman ang inyong kaalaman dito lang sa Ano Po Ang Sabi? Basa. Ano po ang sabi? Basa!
O mga kids, sino ang tinutukoy sa Biblia na nabuhay ng 969 na taon? A. Si Adan. B. Si Noe. C. Matusalem. Abangan ninyo mamaya ang sagot. Kaya tumutok lang dito sa KNC Show. Mga bata, ano nga ba yung pinag-aralan natin nung nakaraang Friday?
Ako yan.
O sige Marvin, ano yung pinag-aralan natin?
Tungkol po sa mga pandak o maliliit na tao na hindi pala dapat nating hamakin.
Eh bakit naman hindi natin dapat hamakin?
Dahil gaya po nila tayo na ginawa ng Diyos na pinahahalagahan niya.
O, magaling!
Kaya dapat, huwag natin kalilimutan ang mga aral ng Diyos na itinuturo sa atin mula sa Biblia. Lagi natin itong tatandaan.
Di ba po kuya, pag-aaralan po natin yung kwento, yung tungkol po kay David?
Oo, JL. Isa pa nga yung halimbawa na hindi dapat minamaliit ang gaya ni David.
Gusto ko nga pong malaman kung paano po tinalo ni David si Goliath.
O sige. O ngayon alamin natin kung sino ba si David. Yan ay mga basa natin sa unang Samuel, sa 16, 11 hanggang 12. Basahin natin. At sinabi ni Samuel kay Isay, "Narito ba ang iyong lahat na anak?" At kanyang sinabi, "Natitira pa ang bunso, at narito, siya'y nag-aalaga sa mga tupa." At sinabi ni Samuel kay Isay, "Ipasundo mo siya, sapagkat hindi tayo uupo hanggang sa siya'y dumating dito." At siya'y nagsugo at sinundo siya roon. Siya nga'y may mapulang pisngi, may magandang bikas, at mabuting anyo. At sinabi ng Panginoon, "Tumindig ka, pahiran mo siya ng langis, sapagkat ito nga." O si David pala ay tagapag-alaga ng mga tupa. May mapupulang pisngi, may magandang bikas, at may mabuting anyo. At lalo na siya ay bunso sa 8 anak ni Isay. O ngayon, dito naman sa Samuel 16:14,